Kami, oh, mga dugyot lang siya kasi ano man. Matagal na ano ba, nakatambak siguro to dito tapos naulanan. Ala, may mga sapatos, madagdagan yung sapatos natin mga kapilingon. Oh my! Ala, ang bago pa mga kapilingon. Sus, ang jackpot ni Pilingero. Buti na lang talaga, tiningnan natin ba oh. Sobrang bago pa oh. Nike. Hindi ginamit oh. Pila. Ang bago pa nito oh. Ah, pila. Dalhin natin. Ah, dalhin din natin ito. Kasi sobrang bago man ang ano. Comforter. Sapatos din, nakabox pa ako. Hala. Under Armour. Ang mahal ba ng Under Armour? Tapos, oh, hala, oy. Masya ka na lang sa sapatos ba, oh. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay magliraw-liraw at mag-ikot-ikot na naman tayo dito sa mga sulok-sulok ba. Sana palarin na naman sa Pilingero ngayon, no? Dahil kondisyon tayo ngayon ay bahala na. <laughs> Kaya let's go mga kapilingon. Ano na natin? Pagganahin na natin ang ating budlat na mata, makikita natin yung mga magagandang basura. Saan magpunta? Tingnan tayo dito, baka meron tayong mahanap ba. Ano kasi ako, nagpa-cute muna ako ba kasi may nakatingin sa akin. Pero tingnan natin ito. Sayang din kasi pag hindi natin ano yun. Check natin dito baka meron tayong mahanap. Ito tayo sa loob. Ay, parang wala man. Kaya lipat tayo sa ibang area. Naunahan tayo sa garbage truck. Kompetensya ko tuloy garbage truck ngayon. <laughs> Ito kasi literal na basura lang. Nako, sana hindi wrong turn ito ngayon mga kapilingon dahil para bang maaliwalas yung paligid. <laughs> Parang malinis. Feeling ko parang pinick up na ng garbage truck ba? Naloko na tayo nito ngayon. Pero magpano, baka sakali tayo sa unahan. Try natin sa iba, baka mayroong hindi nakuha ba, na hindi napasok ng garbage truck. Kaya let's go. Sana no, kasi first area natin kanina. Ano naman, malinis man.
A few moments later.
Ang daming ano, vacuum ba? Na mga maliliit, naka-plastic lang. Grabe. Bandaw, may nakita kong high-tech na rice cooker ba? Grabe, ang ganda. Rice cooker kaya ito? O ano ba ito? <laughs> Iwan ko lang. Sobrang high-tech kasi. May mga plastic din sa gilid. Tingnan natin. Mahalin ang forma ng rice cooker na to ba? <laughs> Grabe, oh, parang spaceship. Ang ganda, tingnan natin, may kaldero ba to?
Ay, wala nang kaldero. Yan yung nakaano, patos walang wire. Banda mga kapilingon, may nakita kong balunan. Ay, hindi na tayo masiro. May baunan na tayong madala. Ito, ang ganda pa oh. Tapos may ano ba, maganda ang quality kasi ng mga ganito. Yung makapal yung plastic siya pero makapal ba. Kaya dalhin natin ito. Ay, di ba may ano na tayo? May 1 point. Kasi lagyan ko ito ng mga ano ba. Magagamit kasi ito sa mga ano. Ang teknik ko kasi pag ganito, lagyan ko na yung mababasagin ba, dito ko ilagay. Maganda at maayos pa. Kaya dalhin natin ito. Magagamit natin ito eh. Dito mga kapilingon, may nakita akong parang electric na lutuan ba. Kaso parang wala akong wire eh. Nakapunit naman ako dito ng speaker at saka ano, marami-rami na ako nakuha dito. Tapos ano, ang ganda pa sana oh. Kaso lang, pinutulan. Magamit sana ko sana ito dahil pang ano ba, electric na lang ganito din. Pinutulan man ng wire. Pero pwede pa naman to. Mag ano tayo no? Kasi hindi man may ano man sa allowance. Sayang eh. Pero baka nasira na din ito dahil uy, ang bago pa sana. Ay oh. Chanel Highlight Ceramic Range. Grabe, touchscreen lang sana ba? Sayang. Ay, dalhin natin ito. Ay, hindi lang eh. <laughs> Sayang man, pinutulan man ng wire. Para dito ang wire niya oh. Yeah, let's go. Naloko na si Pilingero ba? Parang narungtol na talaga tayo dahil ang dami ng sulok na si pinasok ko ba? Wala man. Tapos ang init na kaya nagkapayong ako. <laughs> Sinipon ako last time nung ano ko ba? Last time na namasura ako tapos ulan kasi yun. Sinipon kaya natakot ako magkaroon ba? Kaya hanggat maigi eh, nagpayong ako eh. Tingnan din natin ang plastic na to. Oh. Ang dami ng sulok na ano ko ba? Hindi ko na lang pinapakita dito dahil useless lang. Nakita din ako, oh, yung plastic na yan sana no. Ano na yan kasi. Pero magpayong tayo dahil sobrang init eh. Tingnan natin ito, parang ano ah. Wow. Ala, parang may ano ko nakita, napansin parang may sapatos. Tingnan natin. Naloko na si Pilingero. Magpayong tayo eh. Dahil sobrang init kasi. Tapos, nako, baka sipunin tayo balik ba? <laughs> May mahirap magkasakit kasi ano. Kaya ano na lang tayo, hanggat maaari ba. Bahala na na eh, hindi bale na magpayong-payong ba. Tanggalin ko muna yung gloves ko para maano, hindi ko na kasi mahawakan eh. Kasi nakaano pa yung payong. Tanggal muna tayo ng gloves, isuot lang natin to pagkatapos ng bungkal. Parang feeling ko marami tayo, mapuno tayo nito ngayon. Dito tayo maano. Dito tayo feeling jackpot dahil ano ba, ang dami kasi to. Ang higpit ng pagkatali eh. Bahala nag-init ba? Kasi sayang din pag hindi natin ano, kunin ito. Baka mayroon na yung garbage truck ba? May truck, may auto pa naman. <laughs> May unan pala to. Unan. Ay, ito na, unan. Ay, hindi, bedsheet. Ano, comforter, bedsheet. Ano ba yan? Naloko na. Hindi ko talaga alam <laughs> anong tamang tawag. Ito ba? Ang tagal ko kasi nakasulob sa gloves. Ay. Nagpayong ako kasi ano ito. Ay, ito, wow. Ito, ang ganda pa. Maganda pa mga kapilingon. Ito, oh. Pang social ba? Pang ano man to? Ang dami. Ito rin, oh, mga towel, tuwalya ba? Ito rin. Doll shoes. Oh, boots ba? Boots, boots shoes. Ayos pa naman. May heel pa. Ay, magdala tayo niyan ngayon. Piliin lang natin yung ano. Yung maayos pa ba? Ito rin, oh. Wala, ang dami. Ito rin, oh. Ibalik lang natin mamaya yung hindi natin dalhin. I-ano natin, i-flex natin lahat. Baka nasa ilalim yung may maganda pa sa ilalim ba? Ito, oh. Oh, ito, oh. Na ano lang, nagdugyot pero sobrang bago pa, oh. Wow, na ano ba? Parang dito lang to sa lupa ba? Kasi nagkalapok man. Ang ganda pa, oh. Sobrang ano pa. Sobrang wala pa, hindi pa nabunog ba yung ano niya. Yung lapalapa niya bitaw. Hindi pa na ano ito, ang dami, oh. <laughs> Ito rin, oh. Dalhin din natin ito. Ano lang, hugas lang ng katapat nito man. Dahil ano man, na ano ba, na nadugyot. Maayos pa naman. Dalhin natin yan. Ay, ang dami, ah. Agoy, agoy. Nabalid sa hangin yung payong ko. Lalo tulong nahirapan. Ito, ang pares ng boots. Boots shoes. Pares yan. <laughs> Naloko naman yung payong ay. Tanggalin natin itong payong ay. Para naman tang dobles kahirapan sa kalisod ba. Samot-samot sa kaano. Lalo tayong babagal makakuha. Ito rin, oh, pwede ito sa ano. Pwede ito pa pang pag magsaka tayo ba. Magtanim tayo. Yan yung suot. Ito, oh, ang kinis. Saktong-sakto sa akin. Ang dami, oh. Ay, ito, dalhin natin ito dahil maganda, oh. Sobrang bago pa, oh. Ano ba ito? Design by Kara. Karaoke. <laughs> Ang ganda pa kasi. Yan, oh. Dalhin natin yan. Dahil ano man. Bago, mukhang bago pa kasi. Ito, oh. Ay, ito, dalhin natin ito. Laba lang naman kulang nito kasi na ano man. Wala mang buak. Ganun ba? Ang bago pa kasi. Tapos, lupa man yan. Yung nasa ano ba? Ito, may plastic pa nga, oh. Nakalagay pa nga, oh. Nakalagay pa sa plastic pa, nakasealed.
Sana all.
Sana all sinisealed. Ano, tingnan natin. Crocs ba? Original siguro to dahil ano man. <laughs> Nakalagay mo sa plastic. Ibalik natin sa plastic kasi ano man. Special to, ah. May lagayan pa ng plastic. Ang dami ay.
Kaya dalhin natin yung ano, piliin lang natin, hindi natin to dalhin lahat eh. Kasi ano man, yung maano lang. May ano pa oh, pangrang sa aso siguro to or salbabida, ano ba? Yung tawag niya na, yung sa dagat ba na hindi ka malunod. Yung tawag niya na. Oh, ito, maganda pa. Ito, oh, pwede pang jogging, pwede pang hindi, o pang ano ba, pwede short, pwede ito, ang ganda oh, ano pa to? Point made in Korea, made in Korea. Oh. Ito, maganda. Tingnan natin yung pares niyan. Dalhin natin iyan. Ito rin, oh, may sandal. Maganda rin ang sandal. Eh, dalhin din natin ito. Pare, hanapin natin ang pares niyan. Ito. Ay, hanapin din ang pares natin ito. Yan, i-ano natin yung mga magaganda pa. Segregate. May sombrero pa nga dito, oh. Maluma na. Ang dami kasi, oh. Ito, ang dami. <laughs> Marami na akong nakuha ganito ba. Pero dalhin pa rin natin to. Dahil ang bago man. Yan ba. Magagamit yan sa amin dahil maputik kasi sa amin. Kumakain yan ng putik. Ito rin, oh. Maganda pa. Yung mga magaganda, eh, segregate natin. Ito to, oh. Ang ganda pa nito, oh. Yan, dalhin natin yan. Hanapin natin yung pares ng ano, asan kaya yun? Minsan kasi kung saan yung maganda, wala pang pares. Ito ba, pares nito? Hanapin natin. Ito, mikos-mikos na. <laughs> Mikos-mikos. Wala nang pares yung iba. Yung iba, may meron. Yung pangit, meron. Yung, ito, maganda, oh. Ito rin, oh. Grabe, ang dami. Para nang na ano ba? Tayo natin ang factory ng ano. Na kinabahan ako, wala yung, parang wala yung pares ng cute na ano ba. Ito. Ay, hindi man tumao. Kala ko ito na yung pares niyan. Ito rin, oh. Grabe, ang dami. Ganun nga natin to para makuha natin lahat. Ito yung pares ng boots, oh. Ang bago pa ng boots, dali natin itong boots. So ano yan, magtanim tayo ng palay ba, magagamit yan. Ito rin, oh. <laughs> Grabe. Ito rin, oh, sandal. Asan ba itong? Ano ito, pares na. Madala natin ito. Maganda pa kasi, maayos pa. Wala man, check lang muna natin, baka sira na. Ay, wala. Magagamit ito sa mga bata o sa ating pares. Wala bang damage. Maganda pa. Yung ano na lang. Naloko na, walang pares yung isa. Ito rin, oh. May sapatos na ano ba? Yan. Laba lang, kulang yan, oy. Dugyot lang sa tingnan kasi ano. Ito rin, oh, sana. Maganda din sana ito. Wala lang pares. Naloko mo itong mga pares. Maganda ba naman, oh, ang ano, oh. Ano bang pangalan ng brand nito? Ay, ito ba? Maganda to.
Ito, iwan ko lang. Ang laki ng lapalapa, parang higante. <laughs> Ito rin, oh, walang pares ba? Ang ganda pa ng... Ay, ito. Ito, dalhin din natin ito. Ang cute, oh. Sobrang ayos pa ba? Maganda kasi. Dalhin natin yan. May nakatingin sa akin, nagdala ng aso ba? Ang dami, oy. Asan kaya yung pares ng iba nito? Wala yung ano, ito ba? Hanapin. Ito, oh. Asan kaya yung isa nito? Sayang, oh. Ito pa naman ang pinakagusto ko sa lahat. Sayang. Wala. Mga tsinelas na rin, oh. Ang dami, ay. Para man tayong nagtayo ng ukay-ukay. <laughs> Grabe, ang dami. Dami, oh, mga dugyot lang siya. Kasi ano man, matagal na ano ba, nakatambak siguro to dito, tapos naulanan. Siguro hindi ito nalagay sa plastic ba. Ay, pero maganda pa to, laba lang naman mga ang katapat dito kasi mabago pa naman. Like, kagaya nito, ito, pinakagusto ko sana ito, kaso walang pares. So, magpili tayo ng dadalhin natin. Magdandahan tayo pa uwi, pero magdandahan pa rin tayo pag may nakikita tayong mga basura. Kasi malayo pa kasi yung tinitirhan ko. I-grab natin, baka meron pa tayong makita sa mga gilid-gilid. Pero sa ngayon ay marami na tayong nakuhang sapatos. Hindi naman ito kagandahan, pero ay labahan to, ay magaganda na to. Nadugyot lang ito dahil namikos ba.
A few inches later.
Mga kapilang, may nakita tayong plastic na blue ba? Tingnan din natin baka ano. Na, ano to ba? Tingnan natin baka ano kasi para siyang ano bang tawag yan? Comforter. Naloko na to. Baka ano ba to ba? Kasi ano man kasi sayang din pag ano. Baka bago pa to, dalhin natin. <laughs> Dagdag natin sa bahay. Sobrang dami na natin. Hala, wow. Hala, may mga sapatos. Madagdagan yung sapatos natin mga kapilingon. Ang ganda pa ng Nike mga kapilingon. Oh. Ay, kunin talaga natin. Diretso natin sa bag. Oh. Hala, ang bago pa mga kapilingon. Sus, ang jackpot ni Pilingero. Buti na lang talaga. Tiningnan natin ba? Oh. Sobrang bago pa. Oh. Nike. Hala, hindi ginamit. Oh. Oh. Kaya ay, imikos natin ito sa mga nagamit natin. Oh, sobrang bago pa. Kaya, ilagay na natin ito sa sakubag. Ano natin, imikos. Sobrang bago pa ng sapatos.
Sana all.
Agoy. Ito rin, oh. Hala.
Meron pa mga kapilingon. Oh. Pila. Pila ka na. Pila sukod. 41. Hala. Ang bago pa nito oh. Pila. Ah. Pila. Ilagay na natin sa ano natin. Ano man tawag nito eh. <laughs> Imikos natin yan sa ano. Buti na lang ala, meron na. Meron din ito mga kapilingon oh. Hala, Nike din. Na hindi naman siya ano, laba lang katapat nito ba? Laba lang ang kulang. Sobrang bago pa kasi. Oh. Nike man. Nike din. Oh. Nike ba? <laughs> Nakita ko talaga. Agay, ang ganda. Hala. Sobrang ano si Pilingero ngayon na ignorante na talaga si Pilingero. Agoy, may nakuha talaga tayong blessings. Ang dami. Hala, puno man to. Oy. Adidas din. Ah, pila na rin. Pila na rin. Pila din mga kapilingon. Ito oh. Agoy, pila din. Ang ganda pa. Puti. Ito ba oh. Hindi man siguro makita nyo no. Iwan ko lang. Basta, eh, ano natin yan. Dalhin natin yan. Ito. Basta bago pa, dalhin natin. Ah, dalhin din natin ito. Kasi sobrang bago man ang ano. Yung higaan ba? Ah, comforter. Laba lang ang kulang nito. Kasi nadugyot mas mga sapatos. Eh, dalhin talaga ni Pilingero, oh. Hindi man na-flex ug maayos, no. Sobrang bago pa kasi, oh. Ang bago pa. Laba lang ang katapat nito kasi ano man. Na dugyot siya ba dahil na ano sa mga basura. Minikos kasi. Kaya dalhin natin ito, oy. Di bali natin nag ano ba. Para tayong magnanakaw nito. Naloko na. Dalhin talaga natin ito ba dahil sayang din, bago man. May mga charger pa nga dito, oh. May mga charger. Dalhin din natin itong mga charger dahil karamihan sa mga charger napansin ko dito, hindi man siya masira, mga ano man. Mga original pa nga yung mga charger nila dito. Itong itim, huwag na lang to dahil hindi ko man alam para saan to. Itong itim ba? Eh, dalhin na lang natin ito, baka sa laptop to. Dalhin din natin yung mga charger. Ito nga, hindi ko alam para saan to. Huwag na lang tayo magdala na hindi natin alam. Marami pa nga dito. Parang diaper man siguro to, ay, hindi nagamit. Diaper siguro to.
Dito rin. Ah, sapatos din mga kapilingon. Wow, sapatos din. May dilis pa nga dito. Oh. Sapatos din ah. Sobrang ganda ng sapatos. Ito rin oh. Sapatos din. Nakabox pa ako. Hala. Under Armour. Ang mahal ba ng Under Armour. Tapos ang hala oh. Masya ka na lang sa sapatos ba oh. Agoy, wow. Masya ka sa sobrang bago nito. Ang bago Under Armour. Ang size, ano niyang size niya? Hala, 42. Saktong-sakto sa akin. Under Armour. Agoy, naku. May mga branded na tayo na sapatos sa sobrang bago pa. May ano pa dito, may dilis. <laughs> Hindi natin ito dalhin dahil expire na. Kaya yan. Sobrang bago ng sapatos ba? Dalhin talaga yan ni Pilingero man. Sobrang blessed ko ngayon dahil ang dami kong nakuha ba. Nadagdagan yung kanina. Kaya yan. Sobrang saya ni Pilingero ngayon. Natin yung plastic na ito kasi para kasi siyang may mga laman din. So, sobrang blessed ko talaga sa ano, sa blue na plastic na yan. Ang ganda ng sapatos na Nike. Ah, Nike ba yun? Tsaka Fila, tsaka Under Armour. Ang dami nun. Saktong-sakto pa naman sa akin. Hala. May mga ano na tayo, may mga branded na sapatos. Akalain mo yun? Naka-branded tayo na sapatos na sobrang bago kasi hindi lang sinuot. May mga price tag pa yun. Tapos ano ba? Makaano ka talaga no? Si God yung nagbigay sa akin. Ay, hindi, oo nga. Galing yun sa ano ba? Kasi hindi ko na kailangan. Hindi ko din naman afford yun. Kung magbili man ako ng ganun, kung ganun na brand, sa ukay lang naman kami makaano. Kasi alam ko kasi wala talagang ano, hindi talaga kaya namin yung mga ganyan. Oy, mahal-mahal kasi. Ito ano kayang, may laman kasi na box, baka cellphone. <laughs> Cellphone, ano ba kaya to? Ano kaya to no? Ano kaya to no? Ay parang ano, yung parang, pang ano sa mga tagahawat ba? Machine na taga, yung ano mo ba, yung tagahawat na, yung mga bugas. Tagyawat, ang mga ulam pala. Kaya pala maraming baunan. Mga ulam pala. Ito, dalhin natin ito. Ito, dalhin natin ito. Sayang din kasi. Ito, mamahalin sana. Kaso nga lang, ano. Maghanap tayo ng ano, ilipat natin. Kasi sayang, eh, dito, ilipat natin ito dito. Ilipat natin ito dito yung ulam. <laughs> Naloko na. Sayang kasi yung baunan ba? Buti na lang sa mga suggestion nyo, no? Maraming salamat pala sa inyong mga suggestion, no? Kasi ano ko ba, nung dating mga baunan, hindi ko dinala. Sayang din yun. Ito, sayang kasi maganda kasi yung baunan na ganito. Dalhin natin. Itong ano, ilipat natin dito.
Itong tinidor, ito ang gamitin natin. Ilipat natin dito yung ulam. Tapos dalhin natin yung balunan. Sayang kasi yung balunan. Ako, nandito nang may-ari. Lagot na tayo nito ngayon. Dito nang may-ari. <laughs> Dalhin natin ito. Baka nagtaka na yun ba? Tama na siguro yun. Ay, ito, tama na ito eh. Ano natin, hugasan lang natin sa bahay. At least na tanggal na yung mga laman ba. Hindi naman mabaho yung ulam. Parang bagong tapon pa to. Ito maraming ano din oh. Dito lalagyan ng hinuhugasan ano ba. So, ibalik na natin ito. Dalhin natin yung balunan. Sayang din kasi. Maganda kasi ang quality ng balunan. Baunan ba. Dalhin natin yan. Ay, sobrang bliss ni Pilingero. Ay, sa sapatos pa lang. Jackpot na jackpot na talaga ako. Kasi ano eh. Hindi basta-basta yung mga sapatos na yun. Buti na lang talaga pumasok ako dito ba. Hinila yung paa ko. <laughs> Sana all. Kaya tana, let's go na. Dalhin natin yung baunan. Yan, sa sobrang daming nakuha natin ba ito. Dinasok, ano ba, diniin ko ng diniin. Tapos nilagyan ko rin yung bag ko. Oh. Butod na butod yung bag natin dahil talagang kinukumpres ko talaga ng maayos pa para madala ko talaga lahat.
Sana all.
Dahil sayang kasi. Sobrang jackpot ako talaga sa ano ba, sa Under Armour, Fila, Adidas.
Sana all.
Nike Adidas ba yun? Oh, Nike, na sapatos. Sobrang bago kasi noon, hindi pa nagamit. May mga price tag pa. Grabe talaga no, pag siniswerte talaga.
Sana all.
Kaya, at saka yung baunan, dinala ko. Maraming salamat din pala sa inyo lahat mga ma'am and sir, no? Dahil sa inyo ba, dahil nakabase talaga ako sa comment, yung mga suggestion nyo ba, sa laking tulong talaga sa akin. Dahil dati, nung nakaraan nating dumpster na marami tayong baunan na nakita na may lamang mga ulam, hindi ko dinala kasi wala talaga akong idea ba. <laughs> Tama kayo na ano, i-ano pala talaga natin. Kunin yung laman ba, ilagay sa mga basurahan na mga hindi magagamit na baunan. So sayang din yun. Binalikan ko pa naman yun. Tapos kinuha na ng garbage truck. Kaya laking tulong talaga sa inyong mga suggestion. Maraming salamat po sa inyong lahat. Let's go na kasi uwi na tayo pero punong-puno na yung mga ano natin, lagayan.
Sana all.
Pero pag magtingin-tingin pa rin tayo. Ay mga surigi good, mga basurahan na plastic ang ating lalagyan pag meron tayong mahanap. Kaya let's go. Kasi sayang din. <laughs> I-grab na natin ang pagkakataon. Iba talaga ang lakang, no? Or tikang pag ano ba, pag hakbang. Kasi pag makajackpot at marami nakukuha ay talagang ang laki ng bungis-ngis ni Pilingero. Ay. Abuti nga ang ngiti ko ngayon dahil <laughs> alam ko kasi hindi namin afford itong mga nakuha ko ngayon. So sa sapatos pa lang, worth it na worth it talaga ang lahat. Nadagdagan pa naman yung mga dugyot natin pero labhan lang natin yun. Magiging okay na din yun. Ano lang naman kasi na mikos lang yun ba kasi nauwanan, naabutan ng ulan, saka ano kasi mga lupa kasi yun doon. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir, lalong-lalo na sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you for watching. God bless. Shoutout po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Magdalena Torres. And shoutout din sa mga Dabarkads ni Ma'am na sina Ma'am Amy Bayaron, Ma'am Jocelyn Domingo, Ma'am Marites, and Ma'am Almira Aris at sa lahat ng mga utilities worker na mga kasamahan ni Ma'am. Yan, shoutout po sa inyong lahat dyan, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Ewa Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din sa panganay ni Ma'am na si Sir Kevin Cabrera. Shoutout po sa inyo, sir. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasola. And shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasola, Nebrel, and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Sakrame or Sakrim from, and happy birthday sa anak ni Ma'am na magbe-birthday today, April 26. Yan, happy birthday po sa inyong anak, Ma'am. Shoutout din po kay Sir Nathan. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nag-subscribe at sa inyong suporta. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.